Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang mga larawan na ipinost nila Daniel Padilla at Andrea Brillantes kung saan makikitang kuha ito sa magkaparehong lugar. Si Andrea Brillantes kasi ang itinuturo ng mga netizens na di umano allegedly na third party raw sa hiwalayan nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Nitong mga nakaraang araw, gumimbal sa publiko ang naging revelasyon ni Ogie Diaz kung saan isiniwalat nito na naghiwalay na raw ang magka-love team at magkarelasyon na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.
Ay hiwalayan ni Kathryn at ni Daniel. Ang dahilan daw ay si, si kasi nililink si Daniel kay Andrea Brillantes.
At uh, palihim pa daw na nakikita sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes.
O pasikretong nagkikita si Daniel at si Andrea sa
Matapos mag-viral ang revelasyon na ito ni Ogie Diaz, pinasinungalingan naman ito ng nanay ni Daniel Padilla na si Karla Estrada, kung saan sinabi ni Karla na fake news lamang daw ito. Ngunit dahil sa sumabog na nga ang balita sa social media, finally, inamin at kinumpirma na nga nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na naghiwalay na sila. Kahapon, sa pamamagitan ng social media post, pareho nilang ipinaalam at kinumpirma sa publiko na totoong naghiwalay na sila. Ngunit hindi binanggit nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Kaugnay nito at kaugnay ng revelasyon ni Ogie Diaz na palihim na nagkikita sila Daniel Padilla at Andrea Brillantes, nag-imbestiga ang mga netizens at nahalungkat nila ang mga nakaraang social media post nila Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Ayon sa mga netizens, maaari at posibleng may katotohanan raw di umano ang revelasyon ni Ogie Diaz na lihim na nakikita sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes dahil napansin ng mga netizens na ang mga larawan na ipinost ni Daniel Padilla sa kanyang social media account ito lamang nakaraang buwan at ang larawan din na ipinost ni Andrea Brillantes sa kanyang social media itong mga nakaraang buwan din ay parehong kinunan sa iisang lugar lamang sa Spain.
Matatandaan na sa mga nakalipas na interview ni Andrea Brillantes, matagal na nitong inihayag na may gusto siya kay Daniel Padilla.
Pinagdasal mo talaga na magkaroon ka ng isang Daniel Padilla sa buhay mo?
Opo, dati mga two years ago. Pero consistent po ako magdasal nun.
Aha.
Ayan, ano masasabi mo dito sa isyong ito?